Dahil nga Speed 1 Armorer pa, mga guys, no, ang iyang hub ay pinalitan ni Idol ng DT Swiss, mga guys, no. Kaya ngayong adlaw, papakita namin sa inyo kung ano pa ang dinagdag niya na pinalitan para naman gaganda at mamag-an daw ang iyang bike. So dali, tara, lantawa, kay kung hindi ka maglantaw, yo de pota ka. Oh. <laughs> Ay, animal. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys. No, ngayong adlaw, meron na naman tayo bisita, isang Nandor Pro na bike. Baw, nami-nami gid sa iya, mga guys mo. So bali, hambal ni Idol sa akon pala, magpapalit tayo ng maliit na guma, oo. Kasi daw, mga guys, no, ipapagamit niya daw ito, maglalaro daw itong bike niya ng criterium. Criterium ba tawag doon? Basta karera na sa, tapos magpapalit tayo ng hub. Cogs, mga guys, no? Pero ang hub niya na itatakod dyan is DT Swiss. So, bali, ang una niya nga hub pala, mga guys, no, ay Speed 1 Armorer. Oo, ganyan, mga guys, no, mag-upgrade. Isang takod lang, isang bagsakan lang. <laughs>
Wow!
Damo-damo kwarta si Idol guro. Ay, sige lang, ay, ipadayon ta. So, ito na ngani, mga guys, no, nagbabaklas na tayo. So, bali, mga guys, ang hub pala ni Idol na una is bolt type. Oo, pag sinabi mo bolt type, merong anom na piraso ng bolt na tinatakod sa rotor disc. So, ngayon ang ipapalit pala natin ay center lock type siya, mga guys, no? So, alam nyo naman siguro center lock. Oo, pag maghugot ka, gamit na ang pinion remover bala o pinion puller. Oo, amo na ang ginagamit naton sa paghugot. So, ito na ngani, mga guys, no, matapos na natin buklason, siyempre, tatakod na naton ang iyang nga pillar spoke sa iyang nga DT Swiss nga 350. Baw kanami gid sang pamatian, DT Swiss 350.
Gago!
<laughs> Balik-balikon gid ya. So matapos natin, mga guys, no, ikabit, siyempre tinakod na rin natin yung cogs niya. Siyempre, mga guys, ang guma na gusto ni Idol si este nga sa Pax Trail, no. Mahilig sila yung magpagagmay, rida basta mag-criterium, no. Pero sige lang, importante halong lang sila sa liko kay basi medyo danlog bala, oh. <laughs> So finally, mga guys, no, nakatapos na natin itakod lahat ng kailangan natin itakod sa kanyang mga gulong-gulong. So bali, igugulo na natin ito. Baw, kanami gid mga guys ang porma ya, oh. Tapos syempre, mga guys, para daw hindi mabitin ang sipa sang magamit sang bike niya. Oh, narinig nyo? Oo, merong gagamit sang iya nga bike. Ipapahulam niya daw ito. Baw kanami nga klase tag-iya gapahulam, oh. <laughs> Shoutout kay Idol, oh. Ito pala yung owner, mga guys, no. So ito na. Matapos natin, mga guys, no, inukas ang iyang crankset. Siyempre, babaylo na natin ang chain ring niya. Kasi ang una niya, mga guys, is 36. Gagawin natin, ano, 38. Oh, 38 ba yun daw? Oh, basta daw amo na siya kadako bala mo, oh. <laughs> So nilagyan ko mapadanlog, mga guys, no, tapos ginulo, and then eto na, finally natapos gid man ang animal ya. Baw kanami-nami taom-taom tsura ya, oh, be, sa kabila, bang, ya de pata. Quality ang color ya, nakapak sa ba, grabe, nami-nami ya pax baliskad, oh. <laughs> So thank you so much kay Idol, no. Maraming salamat sa uulitin. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Sana na-enjoy kayo, and then na-enjoy din ako siyempre, eh. Kung hindi ka ba na ma-enjoy nga gintipan ka na, may obra ka pa, guys, saan ka pa?